Hi, good morning guys sa mga kaibigan ko po diyan sa YouTube. Ayan, muli po ako nagbabalik. Ako po si Florentina Javier. Ayan. Guys, kung pansamantala man po akong nawala, pagpasensyahan niyo po ako dahil po sa nagkaroon lang po ako ng konting problema sa buhay. Ayan. Ayan.
Nakakamot ng ulong mga anak mo.
Siya nga po pala. Ngayong araw pong ito, ang flight po ng anak ko, pabalik po ng Hong Kong. Ito po yung isa ko pong anak na
Hi!
yan, sanay po yan, ano. Yan.
Hi! Kumusta kayo guys?
<laughs> Ayan. Pakita mo yung iba kong anak sa picture.
Ah.
Ayan po yung aking ibang anak. Yung isa po niya rin nasa Hong Kong.
Oh, yung isa po ay, ako po ay taga Hong Kong, yung isa po ay nasa Canada, yung isa po ay nasa ano ay nasa Italy.
Pakita mo.
Nakamute yan si ate, kaya ganyan.
Ayan po. Ari po ay nasa Canada, ito po ay nasa Italy. Ako po ay nasa Hong Kong lamang.
<laughs> Guys, ayan po. Ayan po, alis po siya ngayon. Ayan. Ito pong laman ng maleta po, punong-puno po ng espasol.
Madlang people, wag po kayong maniniwala, kami simpleng tao lang namumuhay.
<laughs>
Ang akin pong, ere pong kapatid kong aray, kasama ko sa Hong Kong, aray naman po ay nasa Pasig lamang, nag-aalaga ng kanyang dalawang anak, nagpapakain ng kanyang asawa, at saka naglalaba ng kanilang mga damit.
Ulo ko. Ulo ko, ulo.
<laughs> Ito po yung kanyang anak. Ayan po, ito po yung anak niya na itong aking anak.
Oo, tapos pakilala mo din si Ermitanyo.
<laughs> Ay, ay, ay. Ito pa po ang isa kong anak. Ito.
Ayaw ng camera.
Ayan, yan po. Ito po naman yung aking bahay. <laughs> Ito po yung aking apo. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan, guys.
Pakilala mo si ano mo, yung isang ano,
Sino?
Ermitarium.
oo, yung anak mo.
Nako, <laughs> Diyos ko, ayaw niya ng camera. <laughs>
Tumalik, kanong isang gabi nga kami nagiinom.
Ayaw niya ng camera.
Sabi ko ako'y magla-live.
Yan.
Sabi niya, naku po, ako'y tutulog na.
Ako po guys ay natawa lang pero malungkot po ako dahil nga po nang paalis nga po itong aking anak na
Ayaw ko makasama sa live.
matagal ko po uli bago
Ate!
ayan.
Ay, sabi na ika, ibigay mo daw muna saglit kay Grace yung cellphone.
Gracia. At papadalhan ka daw ulit ng ano, ubas.
Ayan.
Oh.
Ano gang gusto mo?
Bakit yung gano'n kay Grace doon, gano'n kay Grace, si Grace?
Oo. Ayan.
Padadalhan ka daw ulit ng ano, ako ay magpapadala sa iyo ng resibo.
Tata! Ay!
Ha?
Nakapagpa-check up ka na?
Hindi, ngayon.
Oo, oh, ngayon, anong oras pa? Magpasama ka na kay Andre.
9.
Kaya na magsama yung dalawa.
Hi.
At total naman, ikaw naman talaga.
Ayan. So, ibig sabihin mo dun sa mga ano, i-subscribe ako doon sa mga
Para matuto kayo.
Please subscribe and comment down below.
Kasi ikaw, hindi
ayan.
Don't forget to
makaimik.
Sana nga mag-live.
Like.
Saan kayo magpapacheck up?
<laughs> Yan. Para po sa aking mga kaibigan dyan.
Dapat mag-inayos na.
Yan, maraming maraming salamat po muli sa pagsuporta niyo po sa akin.
9 daw.
Anay, kayo nga magkasama.
Yan.
Dito si Mama.
Yan ako medyo pagod po. Tumulog po ako kagabi 2:00 na.
Si naman.
Gumawa po ako ng espasol.
Hindi pumasok.
Ha?
Hindi pumasok.
Guys.
Eh, ikaw nagpo-module. Buti pa ba ng teacher mo?
Masaya po ulit ako dahil po ng
Nakita niya na yung pinakamaganda niyang anak.
nakita ko na daw po yung pinakamaganda kong anak. Ayan. Ay, hindi naman po papayag yung ibang kapatid. Yan.
Na sila ay...
Dahil ari po ang pinakapangit sa totoo lang. Siya po ang pinakapangit. Ayan po. Yan po ang pinakapangit kong anak. Ayan. Wala pong kaitsu-itsura. <laughs> Ari po yung kanyang anak. Yan. Yan. Yan po ay, yan. O, matakpan. Kaganda-ganda ng mukha mo. Tinatakpan mo.
Puro pangit naman ang naririnig ni Nelly.
Ganda-ganda. Oo. Oo.
Paano
O, takpan ang mukha mo, anak. At yan ay, YouTube ko yan.
kaya masasabi?
Oh.
Grace, huwag magsalita ng pangit.
Yan. Yan po yung aking apo.
Huwag kang iimik ng kahit anong
Ayan.
Eh di hindi naman naimik pero nasa isip lang niya.
pamumula. Ay, tangik ka. Makukuha yan ng anak mo. Maniwala ka doon.
Yan.
Anuhan ng matanda yun, kasabihan.
Eh di ikaw pala imik ng imik ng pangit. Nung ikaw ay buntis pa.
Ha?
Eh di ikaw pala imik.
Hindi. Ang iniimik ko dati noon kay Rainiel, ano-anong kaena, niloloko ko malaki yung butas ng ilong.
Oh.
Yun na yun, ang laki ng butas ng ilong ni Rainiel.
Sadya yun, naman na yun sa ama.
Yan, sige guys.
Hindi yun dahil sa iniimik mo.
Maraming maraming salamat po guys sa panonood.
Nawala ng teka, ganun ba yun? Pero hindi, feeling ko baka totoo yun eh.
Ayan po. Ako po yung magpapaalam na dahil po kailangan ko pa po munang
Hindi yun totoo. Depende yun sa genes. Depende yun sa genes. Gracia, ay Jared, ano ba ang inyong ama?
maano itong aking anak na ito.
Nanay, tama na yan. Magpipicture na.
O yan, tama na daw po't magpipicture muna kami.
Tanghali na.
Thank you po. Bye-bye.